So yung guys, mga tayong cellphone na napakaliit. Kung naalala niyo mga batang 90s, Nokia 3310, ayan, ang liit. Oh, ayun. Diba? Bali, working siya. Dual SIM na siya. Dual SIM, tapos may battery po talaga siya. Pero tingnan nyo, napakaganda oh. Maliit lang talaga siya pero working siya. Natatawagan, kung gusto natatawagan, pwede kang mag-text. Ayun, the best oh. Ang liit. Namangha lang ako kasi ang liit-liit niya pero working siya. Magkano ba to? Magkano to? Magkano to? So, bigay lang pala sa kanya to. Regalo lang, pero ang liit niya oh. <laughs> Working siya, naala ko, nabibili lang na, namamangha lang ako kasi working talaga siya. Napansin ko lang sa kanya, bigla, kaya hiniram ko para i-vlog ko yun, oh. Ang liit, oh. Diba? Save na save. <laughs> Diba? The best, the best. Ang ganda. Ganda cellphone, parang Nokia 3310, ano. O, diba? Iba talaga yung panahon ngayon, no? Lumiit na siya. O, diba?
Media, media yan, media.
Ano natin? Hati-hati.